Halos ng ating pagkakasala sa harapan ng ating Panginoon ay mayroong kapatawaran. Ngunit mayroong isang kasalanan at paglalapastangan sa banal na Espiritu ng Diyos na hindi talaga papatawarin ng ating Panginoon magpakailanman. Ano po ito? Basahin po natin sa aklat ng mga Marcos 3:29. Ngunit ang sinumang lumapastangan sa banal na Espiritu ay hindi talaga mapapatawad. Ang ganitong kasalanan ay hindi mapapatawad magpakailanman. Kaya mayroon palang kasalanan na hindi mapapatawad ng ating Panginoon. Halos lahat ng kasalanan ay mapapatawad ng Panginoon, ngunit dito sa paglapastangan sa banal na Espiritu ng Diyos ay wala po palang kapatawaran sa harapan ng ating Panginoon. At basahin po natin sa Mateo 12:31-32. Sinabi ko sa inyo na ang lahat ng kasalanan, pati na ang paglalapastangan sa Diyos ay mapapatawad. Ngunit ang paglapastangan sa banal na Espiritu ay hindi mapapatawad. 32. Ang sino mang magsalita ng masama laban sa akin na anak ng tao ay mapapatawad. Ngunit ang sino mang magsalita ng masama laban sa banal na Espiritu ay hindi mapapatawad kailanman. Kaya kapatid, sa lahat ng mga naglalapastangan sa banal na Espiritu ng Diyos, kung isa ka man dito kapatid, manghingi ka ng kapatawaran sa Panginoon. Pero mga kapatid, hindi naman lingid sa ating kaalaman ang Isaias 1:18. Basahin po natin. Sinabi pa ng Panginoon, halikayo't pag-usapan natin ito. Kahit gaano man karumi ang inyong mga kasalanan, lilinisin ko iyan para maging malinis kayo. Amen. Mayroon pa rin chance tayo, mga kapatid. Kaya kung isa ka sa naglapastangan sa banal na Espiritu ng ating Panginoon, kapatid, mayroon ka pang chance. Hindi doon nagtatapos ang galit ng ating Panginoon. Binigyan pa tayo ng chance ayon dito sa Isaias 1:18 na gaano man karumi o kapula na yung kasalanan, kung lumapit ka sa harapan natin Panginoon at pagpakumbaba at magsisi at talikuran yung mga kasalanan, ay kayang paputiin ng ating Panginoon ang iyong puso at isipan. Kung isa ka sa naglapastangan sa banal na Espiritu ng Diyos, magbago na po tayo kapatid para maiwas tayo sa sumpa ng ating Panginoon. Kaya kapatid, mayroon po tayong chance. Ito pong pagpapatunay sa kay Apostol Pablo, dito natin mababasa sa Unang Timoteo 1:12-13. Dati po kasi si Apostol Pablo, tinutugis niya ang mga alagad ni Kristo at isa po siyang nanalait, nilalapastangan niya ang banal na Espiritu ng Diyos. Basahin po natin. Ito pong malaking pagpasalamat ni Apostol Pablo sa ating Panginoon. Nagpapasalamat ako kay Kristo Jesus na ating Panginoon na nagbigay sa akin ng lakas ng maglingkod sa Kanya dahil itinuring niya akong mapagkatiwalaan. Kaya nga pinili niya akong maglingkod sa Kanya. 13. Kahit na nilapastangan ko siya noong una, bukod pa riyan inusig at nilait ko ang mga sumasampalataya sa Kanya. Ngunit kinaawaan ako ng Diyos dahil ginawa ko ito noong hindi pa Ako sumasampalataya sa Kanya at hindi ko alam ang ginagawa ko. Amen. Praise God. Ito po yung papasalamat ni Apostol Pablo sa ating Panginoon na dati siyang lumalapastangan sa banal na Espiritu ng Diyos. Nilalait niya, tinutugis niya ang mga alagad ng Diyos, ang Panginoon. Tinutugis niya lahat ng paglalapastangan ginawa niya. Pero nagpasalamat siya sa Panginoon at binigyan siya ng chance ng ating Panginoon na patawarin siya sa lahat ng kanyang ginawang paglapastangan. Kapatid, di pa huli ang lahat para di ka lumapit sa harapan ng ating Panginoon. May chance ka pa na lumapit at magpakumbaba at pagsisihan at talikuran lahat ng paglapastangan mo sa harapan ng ating Panginoon. Lahat ng ating mga kasalanan sa harapan ng ating Panginoon. At kaya po ito mabago ang kaisipan ng Panginoon para patawarin tayo sa lahat ng ating mga kasalanan. At basahin po natin muli dito sa aklat ng Unang Juan 1:9. Ngunit kung pinagtatapat natin sa Diyos ang ating mga kasalanan at maasahan nating patatawarin niya ang ating mga kasalanan at lilinisin tayo sa lahat ng uri ng kasamaan dahil matuwid siya. Amen. Ibig sabihin, mga kapatid, ipagtapat natin yung ating mga kasalanan. Aminin natin ang lahat ng ating kasalanan sa harapan ng ating Panginoon at tiyak na papatawarin tayo ng ating Panginoon sa lahat ng ating mga pagkakasala sa Kanya. Kaya kapatid, kung nilapastangan mo ang banal na Espiritu ng Diyos, ngayon na ang panahon para magbalik loob tayo, magsisi at talikuran ang lahat ng ating mga kasalanan at magbalik loob sa harapan ng ating Panginoon.